Hello guys! Welcome to Toys Natin TV!
Good morning guys, meron tayong unboxing. Habang nagtututbrush si Drew, piliin natin to. Wala pa siya. Blue box mo ito. Toothbrush na.
Kala ko King Langaw.
King Langaw? Oh, bilisan mo na mag-toothbrush ka na.
Hello guys, welcome to Toys Natin TV!
Ayan, unboxing siya. Hoy!
<laughs>
Katututbrush pa lang yan. Oh, ay, ikot-ikot oh. Dan, dan, dan. Oh, oh. Forward. Push mo forward.
Forward.
Ayan. Up. Lock mo na, lock mo na. Yan. Oh, careful. Matalim. Oh, yung kamay mo. Sa taas. Sa taas na.
Saan yung ano?
Yan. Sa baba. Yan.
It's can't open now. It's time to open it. Inside a box in a box in a box in a box in a box.
Box in a box in a box.
No, that's one box. Box in a box.
Yan, ulit natin.
Just box in a box.
Oh, ano pa? Ito. Oh. Alam mo kagad.
Hindi! Saan ito nilalagyan ng battery?
Wala, hindi yan, di ba?
Wala yung pindutan, no?
Asan? Oo nga, no. Yung pindutan. Hindi ko rin alam. Sandali, search natin.
Okay.
Wala eh.
Wait, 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 wait.
Basta ano yung hanapin muna natin. Train, train, train. Choo-choo. Train. Oh, may laman to sa loob.
O, diba? Ano lang?
Oo. Train din to, oh. Bro, connect, connect train pala to eh.
Ano?
Yan sila oh.
May ikot din pala to.
Oo, may gulong sila. Ayan oh.
Ah, na.
May laman sa loob ah. Ano laman sa loob? What's that?
Little trains.
Oh, mali, meron little train. Ito rin oh. Ah, may little train din. May surprise train sila. Wala.
Marami daming legs.
Ano ba yan?
Ah, kamay. Kamay pala to.
Nga, buuin natin ng Megazord. Megazord sword. Saan na ulo niya?
Ganda ba? Oh.
Giant robot train.
Ito, saan ito?
Baka baril niya yan. Kaya muna pa.
Ano?
Ngayon sa ilalim. Ah, bababa.
Ano naman?
Tingnan natin. Okay na. Buuin natin.
Eh.
Yan.
Wait lang. Open up the laser beam!
Hanapan natin ang bata.
Ito ba?
Uy! Paano yun?
Ano yun?
Gumagano yung kamay niya?
Ay, siyempre,
Paano humahaba? Ah, yun. Humahaba siya. Ah, na-cover.
Naka-cover eh.
Ba? Kaganda.
Ito. Ano ba ito?
Hindi rin natin alam kung ano yan. Baka ano siya, small train niya. Powers niya.
Ano siyang ganito? Check na natin.
O sige, check natin sa YouTube na.
Okay.
Okay. Bye.
Bye! Thanks for watching our videos.
Bye!
Bye!
Uy.
Bye! <laughs> Ah, okay.
Saan niya? Nagigigil ka na naman.
Wait talaga.
Baka dito.
Trans! Go! Thank you for watching. Subscribe for video. Bye!